Okay. Dito tayo ngayon mga ka-idol no, sa boom. So ay inayos natin yung pinayos natin yung
Ah.
pinaayos ko yung ano mga ka-idol no, kasi aalis na tayo dito mga ka-idol eh. Baka sabihin sinira natin mga ka-idol no. Pinaayos natin yung motor ng trolley kasi huminto mga ka-idol no. Punta tayo sa ating cabin. Uh, dandahan lang po. Kasi palipat na kasi tayo mga ka-idol eh. Kailangan unit natin mga ka-idol ay uno mga ka-idol. Kaya paayos natin ang husto mga ka-idol para hindi tayo pagbintangan na sinira natin mga ka-idol no. Pina-check muna natin mga ka-idol. Kasi nagloko yung trolley natin mga ka-idol eh. Baka isipin ng ibang makapalit dito, sinira natin no mga ka-idol. So, saglit lang mga ka-idol ha. So antabay lang po tayo mga ka-idol no. Dala tayo ng W forty para pang spray sa kalawang. Tinanggal ko mga ka-idol no yung uh, pumayat na tayo mga ka-idol ah. Hulog na yung pantalon natin no mga ka-idol. Swing muna natin mga ka-idol no. Si inaayos natin yung motor mga ka-idol. Kailangan bago tayo lumipat mga ka-idol sa ating pupuntahan mga ka-idol no, kailangan yung unit natin kondisyon para hindi tayo pagbintangan mga ka-idol sa pumalit dito mga ka-idol no. Dati ay nagloloko na to mga ka-idol no, yung trolley niya. Pag uminit na siya ay wala na siyang uno na trolley. Gusto dos na lang siya palagi no mga ka-idol. Sunog motor talaga mga ka-idol.
May problema yung motor mga ka-idol, no? Umuusok talaga mga ka-idol. Sunog. Naku, ibababa yan. Paano may baba yan? Layo ng ating trolley mga ka-idol. Sinusunog yung motor ng trolley mga ka-idol, no? Hindi natin alam yan, pero hindi siguro sunog yan mga ka-idol, no? Pero umuusok mga ka-idol. Palipat na lang tayo mga ka-idol, no? O ayaw yata ng tower rin mga ka-idol na lilipat tayo, no? Ayaw niya na iwanan siya mga ka-idol, no? Ng mababait na operator mga ka-idol. Kaya siguro ganyan siya mga ka-idol, no? Alagang-alaga kasi natin ito mga ka-idol. Tagal na mga ka-idol, no? Eh, hindi naman talaga maiwasan mga ka-idol na unit natin ay masisira kasi ginagamit mga ka-idol, no? Okay lang kung nasira na hindi ginagamit ng mga ka-idol ay nakapagtaka yun mga ka-idol, no? Paano naman maibaba yan mga ka-idol? Ay napakabigat yan mga ka-idol. Tambay ito ng matagal siguro mga ka-idol, ah. Medyo matagal-tagal, no mga ka-idol. Ito mga ka-idol, talagang may problema ka-idol, no? Yung motor talagang problema mga ka-idol. Dito mga ka-idol, oh, ay wala. Doon lang talaga sa motor mga ka-idol.
<clears throat> Palipat na lang tayo mga ka-idol, ay nasira pa yung unit mga ka-idol, no? Wala nang aircon. Talagang sira talaga mga ka-idol. Walang aircon ay sira pa yung trolley, pati yung pintuan mga ka-idol, no? Kasi nasira to mga ka-idol sa ano, yung dating technician, no? Yung isa na technician ng aircon mga ka-idol ay nabigla niya mga ka-idol, no? Biglang sumara. Kasi alam naman dito mga ka-idol na napakalakas ng hangin. Biglang sumara mga ka-idol ay nasira mga ka-idol, no? Ginawa ko lang ng paraan mga ka-idol, no? Wire. Birahin na lang mga ka-idol sa baba, no? Tambay ito ng matagal-tagal siguro mga ka-idol. Kasi sira, no, yung motor. Muusok talaga yung motor mga ka-idol. So mga ka-idol lang yan. So please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Na nawa po ay uh, please like po at share sa ating mga kaibigan. Huwag natin kalimutan mga ka-idol ah, pindutin ng kampana nating maliit dyan mga ka-idol na upang magiging updated po tayo sa ating uh, panibagong vlog mga ka-idol. Nawa po ay pagpalain tayo ng Diyos Ama mga ka-idol na upang tayo ay hindi na tayo magkukonstruksyon mga ka-idol at suroy na lang tayo ng suroy mga ka-idol, no, sa mga taong gustong humingi ng tulong sa atin mga ka-idol. So mga ka-idol lang, so magbabay na po ako mga ka-idol, no, kasi may busy pa mga ka-idol. So sana po ay safety first po tayong lahat at nasa mabuting kalagayan po tayong lahat, no, mga kaidolan dyan. Sa lahat ng solid supporters, abang-abang lang po tayo mga ka-idol, baka kayo din ay pagpalain sa kapapanood nyo sa aking uh, vlog mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang po ako mga ka-idol. See you next vlog mga ka-idol. Pax.